Hello, hello, hello mga idol. Kumusta mas amigos? Ano na ngayon guys dito, alas 11 na ng gabi. Matutulog na ako. Pero naisip ko guys, kasi galing ako sa kabila. Pumunta kami ng mga Alwarka girl <laughs> sa Alkabayel kasi may binili din sila. Saka may konting pera ko sa ano ko, pocket, <laughs> pocket. Bumili na rin ako guys. Naunahan ko na guys yung may bili ako dito na cutex. Eh. Tingnan mo yung cutex ko guys. So nail polish. Ang ganda niya. Garalgal naman ang mga kamay ko. Ayan guys. Oh, ang ganda ng kulay, di ba? Kakulay ng damit ko. Wow! Sabi ko, ay kakulay pala siya. Nung matapos na ako maglagay. Pansin ko, kakulay pala ng... Wow! Pasensya na kayo sa kamay ko. Ito siya guys. Buksan na natin guys. Tingnan natin guys. Samahan niyo ako. I-flex ko lang guys ang mga pinamili ko. Wow! Alam nyo guys, dun sa marami naghahanap to mga kabayan na RDL. Maganda daw siya. Sabi ko, try ko nga to. RDL. Wow! Nag-try ako. Mabango naman siya. Bango siya. RDL guys. Sino ang gustong bumili? Pagbibigyan ko. Wow. <laughs> Di ba guys? At saka ito pa guys. Ito na yung Cutex na nail polish na linagay ko. Kasi pagdadating ko pa lang doon sa, nung dumating pa lang kami galing doon guys, talagang trinay ko na siya oh. Ito siya, ito. Ang ganda niya guys. Oh, iba't ibang kulay guys. Bukas, isa naman. Bukas, makalawa. <laughs> Ito naman. Makalawa, ito naman. Bukas, makalawa, ito naman. Ito na, di ba guys? Ang ganda niya. Oh. May Cutex na ako. At saka guys, ito, try natin tong turmeric na to. Kateng ilong ko ah. Tatangos ata. <laughs> Tatangos ata ang ilong ko. Kumakati siya. Try natin guys tong turmeric na sabon. At saka guys, kasi nangingitim ang kilikili ko sa ginagamit kong ano ba yan, lady stick. Nagtawas siya guys. Magtatawas tayo guys. Ito dati yung gamit ko guys. Doon sa Pinas. Ang kilikili ko nito guys, ang ganda, ang puti, makinis pa. Diyos ko, nag-stop ako gumamit nito. Nung naubusan na ako dito, nung nasa Kuwait pa ako. Gumamit ako ng ganyan na lady stick. Oh, Diyos ko, nangitim.
Ang kilikili ng lola. Kaya ngayon naisipan ko gumamit na naman ito. Ay, ang ganda talaga ng ano ko, nail polish. Nagandahan ako. Kakulay pala siya ng uniform ko. Guys, parang mahaba ng video ko, tatapusin ko na dito, guys. Thank you for watching. Please like and subscribe. Bye-bye. Salamat sa pag-join sa vlog ko. Bye-bye. See you next vlog.